Mismo ngang bagong head coach na ng Lakers ang nagsabi na alam nga niya kung gaano sobrang nahihirapan ang kanilang team na talunin ang Denver Nuggets. Kaya kung gusto nga niya talagang maging successful bilang head coach, kailangan nga niyang makagawa ng game plan para matalo ang Nuggets sa regular season at maging sa playoffs. At ayon nga sa naging pahayag nito, isa nga sa mga susubukan niyang paraan para matalo ang Nuggets ay ang paggamit ng triple tower rotation sa tuwing makakatapat nito ang Denver Nuggets. Gagamitin niya nga sa laro sina Anthony Davis, Christian Koloko at si Jaxson Hayes. Napansin nga niya na isa sa mga rason kung bakit natalo ang Lakers last season dahil sa kahinaan sa ilalim. Sa katunayan, parati nga sila ditong nakukuhanan ng offensive rebound at nasasalaksakan ni Aaron Gordon at Nikola Jokic. Kaya upang mapigilan ito, kailangan nga po nilang pantayan ang lakas at ang tangkad ng frontcourt ng Denver sa paggamit ng tatlong big man sa rotation. Sa kabilang banda, matapos ang kanilang tagumpay sa twenty twenty-four Paris Olympics kung saan pinangunahan nina LeBron James at Steph Curry ang Team U S A sa pagkuha ng gintong medalya, muling nabuhay ang usapan tungkol sa posibilidad na magkasama sila sa N B A. Sa kabila ng kanilang matibay na pagtatalaga sa kanilang mga teams, ang mga tagahanga at analyst ay patuloy na nag-iisip ng mga senaryo na maaaring magdala sa kanila sa parehong koponan. Sa bagong inilabas na artikulo ng Bleacher Report, iminungkahi ni Grant Hughes ang isang hypothetical trade na magdadala kay James sa Golden State. Ang mungkahi ay ang Warriors ay tatanggap kay LeBron habang ang Lakers naman ay makakakuha ng mga manlalaro tulad nina Andrew Wiggins, Jonathan Kuminga, Moses Moody, Kevon Looney at tatlong first round picks sa twenty twenty-six, twenty twenty-eight at twenty thirty. Ayon kay Hughes, maaaring isipin ng marami na ang pagkakataon ng ganitong trade ay napakababa. Ngunit alam natin na nagkaroon ng pag-uusap ang Dubs at Lakers tungkol dito noong trade deadline ng nakaraang taon. Ang pag-uusap na ito ay hindi umusad dahil si James ay hindi bukas sa ideya. Ngunit ngayon, matapos ang kanilang tagumpay sa Olympics, maaaring may bagong pananaw si LeBron tungkol sa posibilidad na magkasama sila ni Curry sa N B A. Ang hinaharap ng kanilang karera ay patuloy na nagiging isang paksa ng debate sa mundo ng basketball. Bago pa man nga mga tropa magsimula ang kampanya ng Memphis Grizzlies, meron na ngang hindi magandang nangyari kay G G Jackson matapos itong magtamo ng injury sa kanyang paa, na siyang rason bakit hindi ito makakapaglaro sa mga unang games sa preseason at regular season. Ngunit sa kabila nga ng nangyaring ito, malaki pa rin naman tiwala sa kanilang kasalukuyang lineup, lalo pat meron pa rin naman nga sila ditong maituturing na Big Three. At pangungunahan nga ng kanilang seven foot four rookie na si Zach Edey na siyang susuporta sa isa pang star player na si Jaren Jackson Junior upang makabuo sila ng legit na Twin Tower at siyang ipangtatapat sa ibang malalakas na kupunan. Gamit nga ang ganitong klaseng game plan, mabibigyan nga nila ng pagkakataon na ang main superstar na si Ja Morant na gumawa ng kahit anumang tira, gayong sigurado nga na meron at merong kukuha ng rebound. Kaya hindi nga talaga dapat maliitin ang Memphis ngayon, lalo pat kapag naging confident ng husto ang mga players na ito ay sigurado nga na mas magiging competitive ang kanilang team.